Welcome to our channel. Ang video pong ito ay magpapakita kung paano pagpuputol ng kawayan ng maingat dahil may bubong na babagsakan. Huwag pong gagayahin dahil masyado pong mapanganib ang pagpuputol. Siya nga pala, pasubscribe naman. Sana po mag-enjoy kayo sa panonood. Kung mapapansin nyo po, iyan po, nag-aala spider na. Tumutulay na po sa kawayan. Maingat po ang pagpuputol dyan. Masyado po talaga mapanganib, oh. Ayan. Taga-taga. Kaya po, unti-unti-unting bababagsakin ang sa kawayan.
Tulungan niyo rin ba? Sa inyo ba yan? Boss? Pang. Mm. Baba ka na to? Sige.
Nakakatakot, pababa na po. Hindi pala, aakyat pa rin pala.
Yan ang unggoy namin. Tangina niyan tito ko. Ha? Nasa sa baba. Kita naman yan. Nasa pinakataas siya. Saka kung paano siya nakakat dyan.
Hindi po natin pwedeng putulin sa puno. Dahil kung sa puno, talagang babagsak na sabay-sabay yan. Kaya unti-unti ho natin putulin sa dulo. Yan. May isa-isa na rin. Mapanganib po talaga yan. Dahil pumipitik po ang kawayan.
Mga bro, merienda muna tayo. Oh, saan ka punta? Merienda muna tayo. Oo, maya na yan. Ito, papamerienda ko yung may-ari. May-ari ng bahay. Papamerienda. Ito ang aming merienda, isang mega. Saka pandesal. <laughs> Halika, merienda tayo. Yan, ito po mga bro. Merienda muna po kami. May mga kasama ko. Yan. Mga bro, alas dose na. Kailangan na natin magpahinga at kumain. O ito, balikan na lang namin ito mamaya. Para matapos. Tapos ng kahit isang araw. Yan. Papahinga muna kami. Kakain. Pero ito, babalikan namin mamaya. Tatapusin namin. Medyo dami pa nakambalang doon sa yero.
Yan si tita. Yung unggoy namin. Nalaglag siya dun. <laughs> Ayan siya guys. Yeah. Kita ba? Guys, kita na siya. Ayan siya guys.
Cameraman, naghahanap ng
Hirap talaga. Ang tabunan ng kawayan ng aming bubong. Kaya kung talagang taga-bundok ka, kailangan madiskarte ka. O, dami pa siyang puputulin guys. Kasi delikado pag na ano, balo ito lahat. Pahirap pa na pagputol. Start the video! Ano? Ayan mga chong. Ah! Putol sa kapatid. <laughs> Ay mga chong. Puputol si tito ng kawayan. Kailangan kaya niyang gawin yan pag kayo taga-bundok. Ay sila guys.
Okay, bitaw na lang, lalay.
Yan mga bro, kikita nyo, maliwanag na. Ibig sabihin, marami nang natanggal sa taas. Nakakasilip na ang liwanag. Kitang-kita ng mga kaulapan. Yan po, lumiliwanag na sa taas. Ibig sabihin, dami ng putol. Patapos na. Patapos na yung mga putulin sa taas.
Tapos na kami. Kala kami.
Ah, mga bro, merienda na. Sikin ba ito ng tanghalian, ay hapunan?
<laughs> Tama yan.
<laughs> Yan.
Hapunan?
Yan mo yung aking aming gawa.
Tingnan natin yung puno. Init. <laughs> Ay, maliwanag na.
Kula-kula. Right.
Kita na ang kalikasan. Ah, ginisa na kami. Ito na yan. Hanggang bukas pa yan.
Okay mga bro, tapos na. Oh, walang walang nangyari. Nakalbo na yung kawayan. Oh, tingnan natin, oh. Oh, linis na. Yan, pahinga na yung aking mga kasama. Oh. Yan. Walis-walis na natin sa kalsada, daanan. Oh, tingnan natin yung kawayan, oh, wala na. Wala nang bakas, ah. Oh. Linis na. Oh, tapos na ang ating isang araw. Isang araw na pagpuputol ng kawayan. Oh, tutuwa na yung may-ari nito. Kasi nalinis na yung kanyang bubong. Oh. Wala na. Wala na yung kanyang mga nakaambang kawayan. Oh.
Yan ang kawayan na mga hintay-hintay naman ng mahabang panahon para magkaroon ng tubo next year. Okay, hanggang dito na lang ho ang aming pagpuputol. So, kita-kita ulit tayo sa ating sunod na vlog. Huwag po kalimutan mga ating subscribe.